Pagmamalasakit ninyo kung paano naitawid ang bansa natin sa pandemya. Siguro nga po kung hindi tayo inabot ng pandemya, Mr. President, sa nakita kong paglakas ng ekonomiya natin, halos hindi tayo bumababa ng 7% per quarter. Talagang tinamaan lang po tayo ng pandemya, Mr. President. Kung hindi nga lang siguro dumating ito, ay nakita ko na siguro ang pinakamagandang antas ng ating ekonomiya.
Ayun mga idol, may video na naman po tayong napanood, no? Tungkol po to kay Rodante Marcoleta. Ito mga idol, napakagandang mensahe po na sinasabi po ni Rodante Marcoleta tungkol po to sa ating bayan. Kung bakit po siya tatakbo bilang isang senador sa ating bayan. Napakaganda po ng mga mensahe at plano po niya. Kaya nga po, napapahanga po si PRRD sa kanya. Kaya kung bakit gustong patakbuhin bilang senador ni Tatay Digong si Congressman Marcoleta. Ito mga idol, tignan natin tong pahayag po ni Congressman Marcoleta. Kausap po si PRRD. Ayan mga idol, oh. Yan. Tignan natin yan.
Ang nais ko po ay maipagpatuloy ang mga iyon. Unang-una na po yung ating infrastructure program na inyong naisulong. Nakita ko naman po talaga na sa panahon nyo lamang umabot yung 5.1% na ratio ng infrastructure spending sa ating GDP. Well, Hindi po nangyari yun sa mahabang panahon.
GDP.
Matagal na po ako sa Kongreso, Mr. President, ngunit naglalaro lamang po sa 2% ng ating GDP ang nailalatag na infrastructure program. Napaka-importante po nun sapagkat kapag nailatag yung infrastructure backbone po ng ating bansa, alam naman po natin ma-attract ang investments. Hindi lamang dito sa bansa natin, lalong-lalo na po sa ibang mga bansa na pupunta sa ating bayan para dito magbukas ng maraming negosyo. At yun ang magiging simula kung paano natin mapapalago ang ating ekonomiya. Sa makatuwid, napakarami po ninyong nagawa at ang isa pa po, yung pundasyon ng ating pangkapayapaan, ating peace and order. Importante po rin yan sapagkat hinahanap din po, Mr. President, ng mga mamumuhunan yung stability ng isang bansa. Kapag magulo po yung bansa, hindi po ako maniniwala na talagang uunlad ito sa inaasahan nating pag-unlad. At nakita ko rin po yung pagmamalasakit nyo, i-reforma ang ating lipunan. Yung pagsasakit po ninyo na Talagang labanan natin ang droga at ilagay sa matatag na pundasyon ang ating bansa. Pagmamalasakit ninyo kung paano naitawid ang bansa natin sa pandemya. Siguro nga po kung hindi tayo nabot ng pandemya, Mr. President, sa nakita kong paglakas ng ekonomiya natin, halos hindi tayo bumababa ng 7% per quarter. Talagang tinamaan lang po tayo ng pandemya, Mr. President. Kung hindi nga lang siguro dumating ito, ay nakita ko na siguro ang pinakamagandang antas ng ating ekonomiya.
Ayun mga idol, nakita natin yung dahilan kung bakit gustong-gusto po ni Rodante Marcoleta na tatakbo po siya bilang isang senador. Yan mga idol, napakaganda po ng mensahe na galing po sa kanya at ramdam na ramdam po nating mga kababayan Pilipino kung bakit gusto niyang tumakbo dahil may malasakit po talaga siya sa ating bayan. Kaya pala mga idol, hindi po nagdadalawang isip si Tatay Digong na hinahangaan niya po to si Rodante Marcoleta. Dahil sa napaka tigas ng kanyang paninindigan, ipinaglaban niya po kung ano po yung tama para sa ating bayan. Napakaganda po ng kanyang plano para sa ikauunlad po ng ating bayang Pilipinas. So ito mga idol, napakaganda ng simulain para sa kaunlaran natin Pilipinas kung isa po si Rodante Marcoleta na makapasok po sa senador. Sana matulungan po natin siya na mailagay o mailuklok po natin siya sa pwesto bilang isang senador ng ating bansa. Dahil kailangan po natin talaga ng isang katulad niya na ipaglaban yung katarungan at kipaglaban po sa mga korupsyon dito sa Pilipinas, eh, kailangan po natin na maipasok po si Rodante Marcoleta sa Senado. Di ba? Kaya mga kababayan natin Pilipino, kung gusto natin ng pagbabago para sa ating Pilipinas, mahal nating bayang Pilipinas, eh tulungan po natin na maipasok po si Rodante Marcoleta sa Senado. Sana maging wise po tayo sa pagboto po mga idol sa pagdating ng halalan 2025. Sana maging mapanuri tayo at tignan din natin yung mga kandidato na pipiliin natin kung karapat dapat ba talaga Huwag tayong tumingin sa salapi na ibinibigay po nila. Titignan po natin yung malasakit at serbisyo po na ginagawa nila. Yan lang ang tanging hiling ko po, mga idol, sa ating mga kababayan ngayon na sana suportahan po natin si Rodante Marcoleta dahil isa po siya na nakikipaglaban para sa korupsyon sa Pilipinas. Ngayon, mga idol, grabe yung korupsyon natin ngayon. Kahit alam na, kahit harap-harapan na ngayon, mga idol, kitang-kita na, halatang halata na yung ginagawa ng administrasyon ngayon sa pagnanakaw ng pera ng kaban ng bayan. Kaya sana sa lahat ng mga OFW, sa lahat nating mga kababayan dyan dito sa Pilipinas, sana piliin natin yung tama at karapat-dapat na makaupo sa Senado para maging patas yung batas dito sa Pilipinas. Yan lang, mga idol. Maraming maraming salamat.
So ayun, mga idol, maraming maraming salamat sa panonood ng ating video, no? May po-promote lang po tayo ngayon, mga idol, na isang skincare product. Ito po ay tinatawag na G Skincare Product. At may tinatawag po siya ngayon, mga idol, na G Papaya Soap. So ito po yung G Papaya Soap, mga idol. Kung gusto nyo pong kuminis yung mukha nyo at gaganda yung kutis nyo at magbo-blooming artista po kayo, mga idol, gumamit po kayo nitong G Papaya Soap. At hindi lang po yan ang product nila, mga idol. May tinatawag din po silang G Gluta Soap. With collagen pa rin yan, mga idol. At kung may mga blackheads at mga whiteheads po kayo, kayang-kayang tanggalin ng G Gluta Soap. So ayun, mga idol, kung gusto nyo subukan at bumili ng produkto na to, mga idol, pumunta lang po kayo sa aming page. At kung hindi, hanapin nyo yung page ni G Whitening Soap. Nandyan po lahat yung details ng aming product. So ayan lang, mga idol, bumili na po kayo.